Alam mo ba? Para ma-achieve ang presentable o aesthetic look, makeup o kolorete ang isa sa ating mga takbuhan mula noon hanggang ngayon. Pero bukod sa pagpapaganda, alam niyo bang sa mga nakalipas na panahon, ang kolorete may koneksyon din sa kultura at estado ng isang individual? Magbalik tayo sa ten thousand B C E kung saan ang mga Egyptian ang unang gumamit nito. Noong panahong iyon, naniniwala ang mga Egyptian na kapag naglagay sila ng kajal o kohl eyeliner, matataboy ang mga masasamang espiritu, magkakaroon ka ng proteksyon sa pang-araw-araw at mas magiging mukhang presentable sila, lalo na ang mga maharlika. Sa Europa naman, lalo na sa panahon ng Renaissance, ang paglalagay ng kolorete sa mukha ay naging simbolo ng kayamanan at karangyaan. Ang mga aristocrats at royalty ay nagpapatak ng Venetian ceruse o puting tinta sa mukha upang maging kumpleto ang kanilang estilo at estado. Sa mga Chinese dynasties naman, gumamit sila ng minerals gaya na lamang ng mercury. Karamihan ay naglalagay ng pink o red hues sa mga labi upang magmukhang mas malusog at mas mataba. Ayon sa pananaliksik ng Journal of Education and Social Policy, ang makeup ay nagkakaroon ng psychological effect. Nakakapagpalakas ito ng tiwala sa sarili at nakakatulong sa pagpapahayag ng personalidad ng isang tao. Ngayon, ang paggamit ng makeup ay hindi na lang para sa kasalan, pista o ano pa mang okasyon. Parte na ito ng pang-araw-araw na buhay ng marami, lalo na ang mga kababaihan. At ito ay hindi na lang para sa panlabas na itsura, kundi para sa pagpapalawak ng self-expression at pagpapakatao. Ngayon, alam mo na!